Okay, mga kamukil, oh. Ayan yung mga kasama natin sa trabaho, mga kamukil, oh. Kanya silang mga trabaho. Nandun. Tapos meron din sa taas trabaho. Ito pagkagater. So si Foreman, ano yung trabaho ni Foreman? Yan si Foreman, mga kamukil, oh. Duyan-duyan lang ba? <laughs> Sarap buhay. Foreman, aray ka. Up yung ano ko, mga kamukil, balakang. Sakit. Oh, galing lang tayo bagong dating lang tayo, mga kamukil, no? Galing tayo nagpaloob sa roofing. Mas nakakapagod kapag ka laging biyahe yung trabaho ko, mga kamukil. Kaya gusto kong mag-imbak na mag-imbak ng materials para makapagtrabaho din ako dito. Mapagpapawisan tayo sa biyahe kasi, mga kamukil, iba yung pagod na nararamdaman natin pag biyahe, no? So, stretch muna natin yung ating katawan. Yan. Sila muna dyan, mga kamukil, magtrabaho. So, while hinihintay natin ang ating bubong, so, duyan-duyan muna tayo, mga kamukil, oh.
Hintayin natin yung ating bubong para dito, no? Bali, dalawang bahay yung bababaan natin ng bubong ngayon. Kaya una dito, mauuna yung pagbaba ng roofing dito. So dito ko siya ipaplastada mamaya. Ayan, papalinisan ko to. Pagkatapos mababa yung para dito, yung isang bahay na naman, no, na bababaan natin ng bubong. So lipat-lipat ng area yung trucking natin ngayon. Oh, sinabi ko naman doon sa driver kung paano i-arrange yung material sa pagkarga para kung saan yung mauuna mababa, dapat yun yung nasa itaas. Para pagdating dito, diskarga kay diskarga na lang. Yan na yung trabaho natin. Pag-i-studying namin mga kamukil nandito na. So yung ginawa ng kapatid ko ngayon tsaka pinsan ko, kasi tatlo lang kami dyan mga kamukil na nasa sa taas. May welders naman darating. O, pagka ganito na kasi yung forma ng project, talagang nabibisi na ako mga kamukil sa pamumurchase, lalo na nasa interior na tayo. So hanap ng hanap na ako ng materialis na maganda na medyo may kamurahan. Yun yung ano ko, pagka interior na. O, kailangan araw-araw tayong lumalakad. O, kailangan may katuwang na sila dun sa taas. O, isang welder. Yung katuwang natin dyan. Bali dalawa yung kinuha ko mga kamukil para dyan ma-assign. Apat na tao yung ma-assign dyan sa second floor. Kasi mag ano ba tayo dyan. Malamang matrabaho ko na lang dyan mga kamukil. Electrical. Ako yung mismo yung mag-electrical nito. O, matrabaho nila dyan pagkatapos nitong roofing, pagkatapos lahat ng pagwo-wall, umpisa na ng ceiling joist. Umpisa na yung ceiling joist nila. So magsusunod ako sa pag-electrical. Kaya yung kinukuha ko mga kamukil, kailangan marunong din sa ceiling installation. Ayan. So dito naman sa ating kanal na ginagawa dito. Ayan. Ito na yung update natin, oh. Naka-flooring na tayo sa baba. Yung bakal natin okay na. So gagawan muna ng ano yan, sidings, pormahan muna. Pero bukas na pag matuyo na yung flooring natin, kung napapansin nyo, may mga PVC tayong nilalagay para yun yung pinaka sipsipan. O dyan dadaan yung tubig papunta sa ilalim ng lupa para hindi masyado mapuno itong kanal. Ayun, napapansin nyo, sarado pa dyan, oh. Wala pang kanal ng barangay. So ito, preparation na lang. Pag nagkakanal na dyan, so didikitan na lang. Culvert sana yung pinakaplano mga kamukil. Pero nakita ko kasi sa mga barangay, no, na habang ako'y naglilibot, naghahanap ng materialis, tinatanggal na yung mga culvert. Pinapalitan na ng mga ganitong style. So, minabuti ko ganito na lang rin. Yun nga lang, medyo magastos to sa ano. Medyo mas malaki yung gastos niya o Pare-pareho lang yung gastos mga kamukil. Ang ano lang dito, yung pasahod sa tao, no? Kasi kung culvert, pagkatapos mabutasan, maglalagay lang tayo ng halo dyan sa pinaka ilalim para aapakan ng ating culvert. O, yun na yun. Diba? Tapos tabon, flooring kaagad dito. Ito kasi mga kamukil, pupurmahan pa. So yung pasahod lang ng magtrabaho dito, yung medyo lumaki siya ng konti. Pero kung sa materyales mga kamukil, pareho lang yung gastos, culvert at saka ito. Lamang lang sa culvert, madali siyang trabahuin, less labor siya. Okay, yan lang mga kamukil yung ating update.